Isang magandang umaga po sa ating mga kababayan, saan man sulok ng mundo. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. At bago tayo magpatuloy, ako po ay lumalambing sa lahat po ng ating mga ka-viewers. Paki-subscribe po ang aking YouTube channel, paki-like, paki-comment at paki-share na rin po. At katulad na rin po ng aking sinabi doon sa unang in-upload kong video na kung paano gumalaw itong long range locator triple antenna. Ako na mismo mga ka-TH yung gumamit dito doon sa ilalim ng hukay, nasa 4 meters yun mga ka-TH. At ako na mismo yung nagpagalaw nito, itong ating ginawang triple antenna, at nagbigay naman siya ng magandang performance mga ka-TH. Kaya tulad na sinabi ko mga ka-TH, ito ay isang positive at negative at nilagyan ko siya ng ground balance. Kaya pwede siya sa taas, pwede siya sa ilalim. Mga ka-TH, pagkatapos ko nung ginamit ko ito doon sa ilalim, ay bilang pagpapatunay sa inyo sa aking ginawang long range locator triple antenna, ay yung isang ka-TH natin mismo ang gumamit nito. Sinubukan niya kung paano magbigay ng magandang performance, kung paano siya lumocate. Yan mga ka-TH. <clears throat> At nasubukan niya na malakas pumick up ito. Pwede siya sa ibabaw, pwede siya sa ilalim. At yung mga ka-TH, yung naman nagbibideo niyan, ay yun din naman isa natin ka-TH na ipinaubaya ko sa kanila yung paggamit ng video sa pagsasalita. At sumubok naman yung ating mga ka-TH na sumubok siya na siya ang magpagalaw nito. Kaya mga ka-TH, panoorin mo.
Point. Pwede rin natin kukunin ang dimension niya ng apat na sulok na ito kung gaano kalaki yung makukuha nyong ano, yan oh. Oh, dito pa rin sa dig site. Oh, harap siya doon. Yan. Ngayon, pag pupunta siya sa center ng ano, center ng subject, ng dig site, ito po ang makukuha nyo, oh. Ayan. Naikot na po siya. Yan po ang ano, perfect <clears throat> digging site. Oh, kita. Yan, ang bilis. Yan, oh.
Ilan ang dimension niya, Master?
Mga ito, mga
1 meter by 1 meter?
Oo.
Ayan po.
1 meter by 1 meter by 1 meter.
Ayan, bilis na ng ikot niya ng ano. Oh, yan po ang aming for sale na triple antenna locator. Napakagandang gamitin. 100% po. Ayan oh, ang bilis na ng ikot niya.
Okay.
PM me po. Then I will tell you the right way to use this triple pad locator detector. Okay, thank you po. Okay, Hunter, so ito direct to dig site. Positive to negative, ayan oh. Ayan.
Positive ang dig site kamo.
Ito ang positive dig site namin. Oh. Hindi kami naghinayang, hindi kami nagsasayang ng panahon para maghukay dito. Ay, alam niyo naman ang mga Japanese Imperial buried gold nila. Eh, hirap.
Tsaka iba na, iba na yung
Oh, lalayo siya, lalayo. Oh, tingnan niyo, lalayo ah. Tingnan niyo kung ano mangyayari.
Iba na kami may hawak oh.
Oh, iba na may hawak. Oh. Hop, ituturo na lang niya yung oh, tingnan, lumayo siya, lumayo. Hop, hinahanap niya ngayon yung dig site. Oh, yun, itinuturo niya na yung dig site namin. Oh, yan. Yan po, mga hunters. Oh. Oh, tatapat ulit siya ulit. Babalik. Babalik siya ulit sa oh, yan. Ayan oh. Oh. Kikita niya unti-unti na naman siyang nakukuha yung center bearing point ng
Ayan oh.
dig site. Ayan na oh. Oh. Kita nyo? Ganyan po ang paggamit. Napakasimple lang. Okay. Oh. PM me na lang, PM me. Have a nice message and have a nice surprise.
<laughs>